What's up, what's up guys? <clears throat> Good morning sa inyo. Uh, may bago akong mission ngayon guys. My mission is to kill the enemy. So ano ba yung enemy natin guys? O ano ba yung enemy ko? So ito yung enemy ko guys na kailangan kong patayin. This is it. Ayan. So wala akong mabiling ano, ibang lason sa daga. So binili ko na to, tatry natin. <clears throat> Bibili sa, bumibili ako Racumin. Kaso wala, wala akong mabilhan. So itatry ko na lang to kung uh, mapapatay natin yung mga pesteng daga dito sa bahay. So papakita ko sa inyo guys kung anong ginawa ko. Sinet ko yung isang C C T V. Inalis ko muna sa kusina pang pansamantala. Nilagay ko doon sa kisame. Then uh, sinet up ko doon. Tapos tara, tignan natin guys. Sinet up ko siya. Uh, papakita ko. Ayan. So ito yung papunta doon sa kisame namin guys. Ayan, papasok tayo dito. Ayan, kahit mainit. Ayan. For the sake of ano, para makita natin kung kinakain nila yung ano guys. Kinakain nila yung uh, lason. Ito yung sinet kong ano, C C T V guys. Para malaman ko kung talagang kinakain nila yung ano, yung lason ng lason sa daga. Ayan o. So makikita natin yan guys, may night vision yan. Ayan, may night vision yung C C T V ko na yan. Kahit na madilim, eh makikita natin yung daga na paikot-ikot dito. Ayan, paikot-ikot dyan. So pag gabi maingay guys, nag, naglalampungan ng mga daga dyan. So lalagyan natin ng pain dyan. Gagawa tayo ng pain guys. So gagawa, gagawa muna ako ng ano, ihalo ko muna yung pamatay daga. Then lalagay natin dito sa taas ng kisame. Okay? Yan guys, magsusuot tayo ng mga protective uh, mask, saka protective gloves. Tapos na-ready ko na rin yung pagkain. Ayan. Yung pagkain ng daga. Yan guys. Pabubusagin ko sila ng pabubusagin ko sila ng pagmamahal. Ayan. Tapos yung ating, ayan. So mag-gloves muna tayo guys. Ay.
For safety, di ba? Tapos ito, guys. So powder to kailangan. Dahan-dahan lang para hindi sumama sa wait lang. Nakabalot pa yata. Nakabalot pa siya guys. Akala ko yun na. Ito yung instruction. Ito pa yung uh, powder sa taas. So dyan muna kayo guys. Kasi hindi ko pwedeng hawakan yung aking cellphone. Ito na. Heto na nga guys, at nakaset up na ang lahat. Abangan natin guys kung may kakain ba ng pain natin para sa mga daga. So i-update ko i-update ko kayo guys sa mga susunod na araw kung may kakain ba nitong aking mga pain at nang mabawasan yung mga daga na naglalaro paggabi dito sa aking kisame guys.